Magandang araw po sa ating lahat. Samahan niyo po ako sa ating nilay salita. Tayo po ay manalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahabagin at banal na Ama, ipagkaloob mo po sa amin ang karunungan upang matuklasan ka, ang katalinuhan upang maunawaan ka, ang sigasig upang hanapin ka, ang pasensya upang hintayin ka, ang mga mata upang mamalas ka, ang puso upang magnilay sa iyo, at isang buhay upang ika'y ipahayag. Amen. San Benito, ipanalangin mo kami. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ating pong pagnilayan ang mabuting balita patungkol sa pagiging mahabagin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Maging mahabagin kayo gaya ng inyong Ama. Huwag kayong humatol at hindi kayo hatulan ng Diyos. Huwag kayong magparusa at hindi kayo parurusahan ng Diyos. Magpatawad kayo sa inyong kapwa at patatawarin kayo ng Diyos. Magbigay kayo at bibigyan kayo ng Diyos. Hustong takal, siksik, liglig, at umaapaw pa ang ibibigay sa inyo. Sapagkat ang takalang ginagamit ninyo sa iba ay siya ring gagamitin ng Diyos sa inyo." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Tayo na po ay magnilay salita. Sa mga salitang ating napakinggan, ito po isang malinaw na hamon na kung saan ito ay nilalatag sa ating mga puso. Kung ano pa ang larawan ng ating Ama sa pamamagitan ng pagiging mahabagin. Hindi ito basta emosyon lamang, kundi isang aktibong pagpili na magpakita ng pagmamahal at awa sa ating kapwa. Isa-isahin po natin ang ating mga nilay salita. Maging mahabagin kayo gaya ng inyong Ama. Ito ay isang paanyaya na lampasan ang ating mga limitasyon bilang tao at tularan ang walang hanggang awa ng Diyos. Ito ay pag-aalis ng pait at galit, puot, at pagpili ng magbibigay ng pagkakataon para sa iba. Ika nga, bigyan natin sila ng ikalawang pagkakataon.
Huwag kayong humatol at hindi kayo hahatulan ng Diyos. Madalas tayong mapadala sa paghatol sa ating kapwa. Ngunit ang mga salitang ito ay nagpapaalala na ang Diyos lamang ang may karapatang humatol. Ang pagpapakumbaba at pag-unawa sa kahinaan ng iba ay mahalaga. Magpatawad kayo sa inyong kapwa at patatawarin kayo ng Diyos. Ang pagpapatawad ay hindi madali, ngunit ito ay isang susi sa kalayaan. Kapag tayo ay nagpapatawad, hindi lamang natin pinapalaya ang ating kapwa, kundi pati na rin ang ating mga sarili mula sa bigat ng sama ng loob. Magbigay kayo at bibigyan kayo ng Diyos. Hustong takal, siksik, liglig, at umaapaw pa ang ibibigay sa inyo. Ang pagbibigay ay hindi lamang tungkol sa material na bagay. Ito ay tungkol sa pagbibigay ng ating oras, pagmamahal, at suporta. Ang Diyos ay mapagbigay. At kapag tayo ay nagbibigay, tayo rin ay makakatanggap ng masaganang biyaya. Sapagkat ang takalang ginagamit ninyo sa iba ay siya rin gagamitin ng Diyos sa inyo. Ito ay isang paalala na ang ating mga aksyon ay may mga kahinatnan. Kung paano natin tratuhin ang iba ay siya ring paraan kung paano tayo tratuhin ng Diyos. Ang mga puntos ng pagliliwanag. Ang pagiging mahabagin ay hindi kahinaan, kundi kalakasan. Ang pagpapatawad ay nagpapalaya sa atin mula sa pagkakabigkis ng galit. Ang pagbibigay ay nagbubukas ng daan para sa masaganang biyaya. Sa pamamagitan ng ating pagninilay, ito nawa'y maging tayo nawa ay maging mas mahabagin sa ating kapwa at maging mas malapit sa Diyos. Ang mga salitang nabanggit ay nagbibigay ng mga praktikal na pamamaraan para sa mga Kristiyano kung paano ba tayo dapat mabuhay. At para po sa ating pagbabahaginan, kayo po, ano ang nilay salita na tumimo sa inyong puso? Mangyaring ibahagi po ito sa ating comment section. Marami pong salamat. Nawa'y patuloy tayong patnubayan ng ating Poong Makapangyarihan sa ating paglalakbay sa buhay pananampalataya.